Ang hiwalayan ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, ano nga ba ang tunay na dahilan? Bumuhos ang balitang hiwalayan ni na Kathryn at Daniel. Napakaraming fans ang labis na nagulat sa balitang ito. Todo tanggi ang dalawa sa mga chismis sa kanilang relasyon. Ngunit, hindi maikakaila ang kalungkutan sa kanilang mga mata. Ayon sa ilang mga mapagkakatiwalaang balita, tila di na raw sila nagkakasunduan sa maraming bagay at naging sanhi ito ng kanilang paghihiwalay. Hindi rin daw nagustuhan ni Daniel ang ibang mga bagay sa kanilang relasyon na hindi niya maibahagi sa publiko. Sa kabila ng kanilang hiwalayan, sinasabi ng kanilang mga kaibigan na patuloy silang nagtutulungan bilang magkaibigan. Malungkot man ang balita, sana'y maging mabuti ang lahat para kina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.